Kalau pakai dalam, yang tama. very good, maksudnya memang meniti Korea. Balik saja, oh, segera. Ingin nggak? Dela Cruz meniti, Dela Cruz meniti, Oh, mana, mana, yang baik, praktis baik, praktis namin okay. Oh, sige, ready? Oh, ready na kayo, patuloy nyo na. So yun, ready nyo, lalawin nyo, judge. The judgmental, lawin nyo masalese, puta. Malusupan tayo. Alright. Okay, ready? ready. Ah, wala na. <laughs> Kapilis yun naman, pinako. ko. <laughs> Masa mo pala <laughs> Alright, uh, again. Masih oh, sige, jalan krus. Maniti, maniti, maniti. <laughs> <laughs> Alright, Meniti. maniti, maniti, jalan krus, jalan krus.

Dela Cruz. Dela Cruz. Dela Cruz. Maniti. Maniti. Maniti Dela Cruz. Maniti Dela Cruz. Maniti Dela Cruz. Dela Cruz. Dela Cruz. Maniti. O oh, balik tara tayo na. Masaya na balik tara tayo pag maniti para pa kayo Dela Cruz sa Ano um, siya tumarabol? <laughs> ah, kapag

Come okay.